Guys, may nagbigay sa akin, guys. Pero hindi sa direct sa akin. Bigay na ano, ito. Kung sino ang anak ko para sa akin. Kung sino man ang nagbigay sa anak ko para sa akin, maraming salamat. Nasurpresa ako, may pangalan pa ano, may pangalan ko pa. Pangalan ko. So much. Thank you, thank you, thank you sa inyo. Salamat, salamat. Yun kaayo. Maraming salamat. Happy gyud kaayo ko ngano. Sukad sa nagsimula ako, ngayon lang ako nakatanggap na ano, regalo na sikreto. Nganong sikreto, hindi nagpabanggit sa pangalan kung sino ang nagbigay. Basta sa maraming salamat. God na lang mag-ano sa inyo. Salamat, salamat. Lagyan ko to ng ano, lalagyan ni ng jewelry. Nindot kayo, guys. So, maukab ni ka. Ako naman guning gitanaw. Na, oh. Lagyan ko ni ng ano, jewelry. Kana lang jewelry nga. Kutob makaya sa inyong nanay. Happy ko say thank you so much. Kani taguan jud ko ni, ampingan jud ko ni. Kay ang taong nagbigay ani hindi nagpakilala. So, salamat, salamat. Ilagay ko to sa ano, sa tabi ng mga damit ko. Wow. Maraming salamat kung sino ang nagbigay, sir and ma'am, maraming salamat. O, na mayroon pang pangalan ko. Sabi sa anak ko, sabi ko sino pangalan, sabi niya, ay tanggapin mo lang, huwag kang magtanong-tanong. Basta sabi na anak ko, hindi magpakilala ang ano nagbigay sa kanya. Salamat kayo. Thank you so much. May ano pa, bulak. May bulak pa ito.
Lipay kay ko nga tagaan ko bang inaani. May pangalan. Key holder. Hindi kayo. Taguan ko ni. Itago ko ni. Thank you, thank you very much. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa inyo. Kung sino ang nagbigay, maraming salamat. Kung sino ang nagbigay ng tao nga hindi magpabanggit sa pangalan niya. Kasi ang anak ko binigyan para sa akin. So, salamat, salamat. Maraming salamat. Ito yung binigay. I-post ko to di sa ano sa YouTube ko. I-post ko niya. O, karon pa aron kon basin nagtan-aw ra pud ka sa ako ang YouTube <laughs> og sino hindi man magpabanggit. Basta maraming maraming salamat sa inyo. Salamat, salamat kaayo. Ato pa ning usang semana gihatag karon po kalugar na ka. Okay. So maraming salamat. Salamat jud kaayo. Ako sa ning kuwaon ang key holder. Ang key holder mayroon siyang pangalan. Oo, na pangalan. Pangalan ko to. Key holder. <laughs> Salamat jud kaayo. Thank you. Thank you so much. Yung nagbigay. Box sa jewelry. Salamat. Salamat jud kayo. Thank you, thank you, thank you. God bless.